Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Deborah Ann Gibson, ipinanganak noong ikatatlumput isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu, ay isang Amerikanong mang-aawit, manunulat ng kanta, at artista. Inilabas ni Gibson ang kanyang debut album na Out of the Blue, nineteen eighty-seven, sa edad na labing-anim, sumulat at higit sa lahat ay gumagawa ng material. Ang album ay nagbunga ng ilang mga internasyonal na hit, sa kalaunan ay na-certify ng triple platinum ng Recording Industry Association of America. Isa sa mga single na iyon, Foolish Beat, ay ginawang si Gibson ang pinakabatang babaeng artist na magsulat, gumawa, at magtanghal ng Billboard Hot isandaang number one single. Ang kanyang double platinum na pangalawang album Electric Youth, nineteen eighty-nine, ay nagbigay kay Gibson ng isa pang U S number one hit na may Lost in Your Eyes. Si Gibson ang nag-iisang songwriter sa lahat ng kanyang mga single na umabot sa top twenty ng Billboard Hot isandaan. Siya ay kinilala ng ASCAP bilang Songwriter of the Year, kasama si Bruce Springsteen, noong nineteen eighty-nine. Nagpatuloy si Gibson sa pag-record at paglabas ng musika sa buong nineteen nineties at two thousands. Noong two thousand six, naabot niya ang numero dalawampu't apat sa U S Adult Contemporary Chart na may Say Goodbye, isang duet kasama si Jordan Knight, at noong twenty seventeen ay nakamit ang kanyang pinakamataas na hit sa chart sa loob ng mahigit dalawampu't limang taon sa kanyang duet kasama si Sir Ivan, Ako ay Peace Man. Ang twenty twenty single ni Gibson na Girls Night Out ay naging una niyang top five at highest charting hit pagkatapos ng tatlumpung taon. Bilang karagdagan sa musika, nagpatuloy siya sa pagbibidaan ng mga papel sa Broadway at mga panlilibot na musikal, kabilang ang paglalaro ng Eponine sa Les Miserables at Sandy sa Grease, pati na rin sa telebisyon at independenteng gawain sa pelikula. Maagang buhay. Si Gibson ay ipinanganak sa Brooklyn, New York, noong ikatatlumput isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu, ang pangatlo sa apat na anak ni Diane, née Postizzi, at Joseph Gibson. Ang kanyang ama, na mahilig kumanta, ay orihinal na pinangalan ng Joseph Schultz at iniwan ng kanyang ina noong bata pa siya. Ang kanyang biyolohikal na ina ay nagpakasal sa isang lalaki na may apelyidong Gibson bago inilagay si Joseph sa isang ampunan. Lumaki si Gibson sa suburban Merrick, New York, sa Long Island. Inilalarawan niya ang kanyang sarili bilang Italiano, Sicilian at bahaging Aleman at posibleng ilang Ruso, na pinagmulan.
Nag-aral siya ng piano sa ilalim ng American pianist na si Morton Estrin. Si Gibson ay nagtapos sa Sanford H. Calhoun High School. Karera sa musika. Ang seksyong ito ng isang talambuhay ng isang buhay na tao ay nangangailangan ng mga karagdagang pagsipi para sa pagpapatunay. Pebrero taong dalawang libo't dalawampu. Noong nineteen eighty-three, nagsumite si Gibson ng cassette recording ng kanyang orihinal na komposisyon na I Come From America sa W O R para sa paligsahan ng kanta ng istasyon. Pagkatapos niyang manalo ng cash na premyong one thousand United States dollars mula sa paligsahan, nakumbinsi ng kanyang ina ang isang kamag-anak na pautangin siya ng ten thousand United States dollars para gawing recording studio ang garahe ng pamilya. nineteen eighty-six hanggang nineteen eighty-nine. Gibson noong huling bahagi ng dekada nineteen eighty, ang mga unang taon ng kanyang karera sa musika. Pagkatapos ng mga taon ng pagsulat at paggawa ng sarili niyang material, isang demonstration tape ng isinumite ni Gibson sa isang personalidad sa radyo ay kalaunan ay ibinahagi sa isang executive sa Atlantic Records. Batay lamang sa orihinal na kanta ni Gibson, Only in My Dreams, siya ay nilagdaan sa isang development deal at nagsimula ng isang promotional tour sa mga club venue sa buong Estados Unidos. Ginugol ni Gibson ang halos isang libo siyam na raan at walumput anim at ang simula ng isang libo siyam na raan at walumput pito sa pagbuo ng kanyang katalogo ng pagsulat ng kanta, habang patuloy na naglalaro ng mga petsa ng club. Sa kanyang promotional tour, nagpatuloy si Gibson sa pagdalo sa mga klase sa Calhoun High School sa Merrick, New York, kung saan nagtapos siya bilang isang honor student. Si Diane Gibson, ina at manager ni Debbie, ay sinamahan ang kanyang anak na babae sa marami sa mga track date na ito. Naglaro kami ng mga dance club, street club, at gay club, sabi ni Diane. Ang nag-iisang Only in My Dreams ay inilabas noong Desyembre taong isang libo siyam na raan at walumput anim at napunta sa Billboard Hot isandaang chart simula noong Mayo taong isang libo siyam na raan at walumput pito, na umabot sa numero apat noong Setyembre. Nagtrabaho ang Atlantic Records at Gibson upang makumplito ang kanyang unang album bilang resulta ng magandang palabas ng single. Kasunod ng tagumpay ng Only in My Dreams, ang Shake Your Love ay inilabas bilang follow-up single at umabot sa Billboard Top five. Ang Shake Your Love video ay choreographed ni Paula Abdul at ang unang pagkakataon na binisita ng M T V si Gibson sa isang video shoot. Noong nineteen eighty-seven, habang gumaganap sa mga nightclub sa buong Estados Unidos, naitala ni Gibson ang kanyang debut album, Out of the Blue. Kasama ang producer na si Fred Zarr, isinulat, itinala, at ginawa ni Gibson sa loob ng apat na linggo. Apat na single mula sa album ang umabot sa top five Nanograms Hot isandaang chart, Only in My Dreams, Shake Your Love, Out of the Blue, at ang number one hit na, Foolish Beat, na sinusundan ng Staying Sama-Sama, na gumanap ng mas katamtaman, umabot sa numerong dalawampu't dalawa.
Ang Foolish Beat ay nagtala ng record na ginawang si Gibson sa edad na labing-anim ang pinakabatang artist na magsulat, gumawa, at magtanghal ng Billboard number one single, na binanggit sa nineteen eighty-eight Guinness Book of World mga tala. Siya ay nananatiling pinakabatang babaeng artista na nakagawa nito. Naging hit na album ang Out of the Blue, at nagkaroon siya ng tagumpay sa U K at Southeast Asia, pinupuno ang mga stadium ng kanyang Out of the Blue Tour. Sa pagtatapos ng nineteen eighty-eight, ang Out of the Blue ay naging triple platinum. Ang music video compilation Out of the Blue ay certified platinum ng R I A A, ang concert tour video ay certified double platinum. Noong Oktubre taong isang libo siyam na raan at walumpu't walo, kinanta ni Gibson ang pambansang awit para sa Game isa ng Major League Baseball World Series. Ang Electric Youth ay inilabas noong unang bahagi ng isang libo siyam na raan at walumpu't siyam at gumugol ng limang linggo sa numero uno sa Billboard dalawandaan. Ang unang single na inilabas, Lost in Your Eyes, ay numero uno sa Hot isandaan sa loob ng tatlong linggo, na umani sa kanya ng isa pang tagumpay bilang pinakabatang babae na nagkaroon ng album at single ng sabay sa numero uno. Ibinahagi niya ang nineteen eighty-nine ASCAP Songwriter of the Year Award kay Bruce Springsteen. Ang mga sumunod na single mula sa album ay Electric Youth, number eleven, No More Rhyme, number seventeen, at We Could Be Together, number seventy-one. Ang Electric Youth album ay na-certified double platinum ng R I A A. Ang matagumpay na Electric Youth Tour at Live Around the World V H S, double platinum. nineteen ninety hanggang two thousand one. Nag-record si Gibson ng dalawa pang album para sa Atlantic Records, Anything Is Possible, nineteen ninety, at Body, Mind, Soul, nineteen ninety-three. Ang pamagat ng kanta ng una, na isinulat kasama ng Motown mainstay na si Lamont Dozier, ay umabot sa numero dalawampu't anim sa Billboard's Hot isandaan noong nineteen ninety-one. Ang mga sumunod na single mula sa Anything Is Possible ay nabigong ma-chart sa Hot isandaan, bagamat ang One Step Ahead ay nakapuntos sa mga chart ng Hot Maxi Singles at Hot Dance, na umaabot sa mga numerong dalawampu't isa at labing walo, ayon sa pagkakabanggit. Sa panahong ito, bahagi siya ng supergroup na nag-record ng charity single na Voices That Care, na nangunguna sa numero labing isa sa Hot isandaan chart. Noong nineteen ninety-two, nagambag siya ng bersyon ng Sleigh Ride sa charity album na A Very Special Christmas dalawa na pumalo sa hashtag pito sa Billboard Album Chart at na-certify na double platinum para sa pagpapadala ng dalawang milyong kopya. Noong nineteen ninety-five, pumirma siya sa dibisyon ng S B K Records ng E M I at naitala ang kanyang nag-iisang album para sa label, Think With Your Heart.
Isa itong adult contemporary heavy album na binubuo ng piano at keyboard ballads na nakararami sa London Philharmonic Orchestra. Ang producer ng album na si Nico Bolas, na karaniwang co-producer ni Neil Young, ay gumagawa ng reunion album para sa veteranong punk band na Circle Jerks at inimbitahan si Gibson sa isang recording session para sa album ng banda na Oddities, Abnormalities and Crazies. Kumanta siya ng mga background vocal sa kantang I Wanna Destroy You, gayon din ang paglabas at pagsali sa pagganap ng Circle Jerks sa punk venue C B G B suot ang isa sa mga t-shirt ng banda at nakikibahagi ng mikropono sa frontman na si Keith Morris. Noong nineteen ninety-eight, kinanta niya ang kantang I Do, na itinampok sa soundtrack ng pelikula, The Naked Man. Ang mga liriko ng kanta ay binubuo ng kasamang manunulat ng pelikula, si Ethan Coen. Ang soundtrack ay hindi kailanman inilabas. Matapos makipaghiwalay sa E M I, bumuo si Gibson ng kanyang sariling record label, Espirito, upang ilabas ang kanyang orihinal na material. Ang kanyang ika-anim na album, Deborah, nineteen ninety-seven, ay minarkahan ang kanyang buong pagbabalik sa pop. Kasama ni Deborah ang lead single na, Only Words. Ang Only Words Dance Edit ay naging top minus forty Hot Dance Music Club Play Hit. Ang isa pang single ng album ay ang ballad na Naturally. Nagbenta lang ito ng dalawampung libo sa U S. Noong two thousand one, inilabas niya ang kanyang ikapitong album sa kanyang bagong record label, Golden Egg, na pinamagatang M Y O B. It featured three singles, ang sensual pop song na What You Want, ang Latin-infused dance pop song na Your Secret, at ang bass-heavy M Y O B. Highlights mula sa album ay kinabibilangan ng sultry Latin-flavored smooth jazz song, In Blue, isang vintage-style ballad na Wishing You Were Here, Jaded, at isang remix ng M Y O B, na may background vocals ng dalawa niyang pamangkin. two thousand five hanggang two thousand nine. Noong two thousand five, si Gibson ay nagsulat at nag-record ng isang kanta na pinamagatang Someone You Love, kasama ang The O'Neal Brothers. Kasama ang mga kapatid, naglabas siya ng updated, acoustic version ng kanyang number one hit na Lost in Your Eyes. An Emmy-nominated P B S special The O'Neal Brothers, Piano for Someone You Love, na ipinalabas noong two thousand five. Itinampok sa isyu ng Playboy noong Marso taong dalawang libo't lima ang isang hubad na pictorial ni Gibson, kasabay ng paglabas ng kanyang single, Naked. Sinabi niya na ang magazine ay humiling sa kanya ng limang beses na mag-post para sa kanila mula noong siya ay naging labing walo. Siya ay sumang-ayon na mag-post upang baguhin ang kanyang imahe, na naglalarawan kung paano tinawag ng isang casting call ang kanyang ahente. Hindi napagtanto na si Gibson ay matagal nang lumaki sa kanya, imahe ng teenager.
Ang single ay umabot sa number thirty-five sa Billboard Hot Single Sales Chart noong Marso taong dalawang libo't lima. Noong two thousand six, nagpunta si Gibson sa paglilibot kasama ang O'Neal Brothers para sa Someone You Love Tour noong two thousand six. Ang Lost in Your Eyes ay binago ng tunog ng tunog at isang kantang, Someone You Love, ay isinulat at ginampanan ng Gibson at ang O'Neal Brothers. Ang dalawang kantang ito ay lumabas din sa album ng O'Neal Brothers na Someone You Love. Siya ay nagkaroon ng muling pagsikat ng katanyagan sa mga niche market. Ang kanyang single na, Your Secret, ay bumalik mula sa natutulog nitong estado at naging tanyag sa ilang istasyon ng radyo, kabilang ang Super ninety-one point seven W M P H sa Wilmington, Delaware. Ang Your Secret ay nasa kanilang request show, Total Control Radio, sa loob ng labindalawang buwan. Naabot nito ang number one sa ikatlong linggo nito sa chart ng istasyong iyon noong Mayo taong dalawang libo't anim. Nag-chart ito kasama ng ilan pa niyang mga single, M Y O B, at Only Words, Dance Edit, ang Eurodance Mix. Lahat sila ay naging paulit-ulit na hit sa W M P H. Ang two thousand six single, Say Goodbye, na nagtatampok ng dance pop artist na si Jordan Knight, ay gumawa ng impresyon sa Soft A C at Hot A C na mga format ng radyo, na naging pangatlo sa pinakamaraming idinagdag na single noong tag-araw ng two thousand six. Nagdebut ito sa numero tatlumpu't lima sa Hot Contemporary Chart, na umaakyat sa numero dalawampu't apat na noong unang bahagi ng Setyembre. Sa parehong taon, lumabas si Gibson sa independenteng pelikulang Coffee Date kasama sina Wilson Cruz at Jonathan Silverman at nagbigay ng soundtrack na kanta na tinatawag na Sounds Like Love. Noong ikalabing apat ng Nobyembre taong dalawang libo't anim, inilabas ni Gibson ang kantang Famous sa kanyang opisyal na website. Ang kanta ay isinulat ni na Gibson at Tiziano Logli at ginawa ni Logli. Noong Mayo taong dalawang libo't pito, ang world premiere ng Electric Youth, The Musical ay inilabas sa Starlight Theater sa Orlando, Florida. Itinampok ng musikal ang labing apat sa mga kanta ni Gibson at idinirek ni Dean Parker. Noong ikadalawamput apat ng Agosto taong dalawang libo't pito, nag-host sina Gibson at Frankie Avalon ng Time Life Presents Dick Clark, American Bandstand fiftieth Anniversary Collection. Noong Setyembre taong dalawang libo't pito, isinasaalang-alang ni Gibson ang paglikha ng isang kampo sa West Coast. Siya ang tagapagtatag at tagalikha ng Camp Electric Youth, isang kampo sa araw ng tag-araw ng mga bata, na tumakbo mula Hulyo pito hanggang labing walo, two thousand eight. Sinasabi nito na ang unang kampo ng ganitong uri sa lugar ng Los Angeles. Ang kampo ay iniulat na dinaluhan ng mahigit isandaan at dalawampung mahuhusay na mga awit, aktor, at mananayaw mula sa buong mundo. Si Gibson ay isang judge para sa online talent competition, Total Pop Star, kasama sina Andrew Van Slee, producer at judge, at Joey Lawrence, mula sa Blossom.
Ang unang season ay tumakbo mula ikalabindalawa ng Nobyembre taong dalawang libo't pito hanggang ikatatlumpu ng Mayo taong dalawang libo't walo, kahit na ito ay pinalawig hanggang Hunyo. Ang palabas ay biglang natapos sa ikalawang season nito. Noong Mayo taong dalawang libo't walo, ginampanan ni Gibson ang kanyang mga hit noong nineteen eighties, kasama ang kanyang mga kanta sa Broadway Roll, sa loob ng tatlong linggo sa Harrah's sa Atlantic City, New Jersey. Nang maglaon ay lumitaw siya sa pabalat ng Abril taong dalawang libo't walo ng Lavender Magazine, isang L G B T magazine sa Minnesota, at na-interview tungkol sa kanyang karera at mga paparating na proyekto. Pagkatapos noong ikadalawamput apat, nag-host at nagtanghal si Gibson sa Spotlight Live eighties Karaoke Experience sa New York na kumakanta ng mga kanta tulad ng Only in My Dreams, Out of the Blue, Love Shack, isang orihinal na hit para sa B fifty-twos, at Siyam hanggang lima. Nagtanghal siya kasama sina Samantha Fox, Tiffany, at Rick Astley sa Colisée Pepsi sa Quebec City, Canada, noong ikasampu ng Abril taong dalawang libo't siyam. Noong ikasyam ng Marso taong dalawang libo't siyam, naglabas si Gibson ng bagong kanta na tinatawag na Already Gone sa kanyang opisyal na website at Reverb Nation, na isinulat ni Gibson at ginawa ni Fred Coury. Ito ay sinamahan ng isang music video na inilabas noong ikalabintatlo ng Marso taong dalawang libo't siyam, na ginawa ni Guy Birtwistle at sa direksyon ni John Knowles, na pinagbidahan nina Birtwistle, Gibson, at Steve Valentine. dalawang libo't sampung kasalukuyan. Noong Enero taong dalawang libo't sampu, isang hindi opisyal na clip na pinangalanang Cougar ang na-upload sa YouTube. Siya rin ay naging tagapagsalita para sa Murad's Resurgent Skincare at tumutugtog ng piano at kumanta ng isang linya ng kanta na tinatawag na Cougar. Ang kanta ni Gibson na Rise, mula sa dokumentaryo na tatlong billion and Counting, ay kasama sa shortlist para sa isang Academy Award para sa pinakamahusay na orihinal na kanta noong twenty ten. Noong tag-araw ng twenty eleven, inilabas niya ang Rise noong iTunes, at ginawa rin ito sa Good Morning America sa New York. Si Gibson ay gumanap bilang inang kalikasan sa Cirque Dreams, Jungle Fantasy sa Foxwoods Resort Casino mula ikadalawamput pito ng Hulyo hanggang ika-isa ng Setyembre taong dalawang libo't sampu. Noong twenty ten, ang album na M S Vocalist, na inilabas sa pamamagitan ng Sony Japan, ay umabot sa top ten sa Billboard Japan Chart. Sinakop ni Gibson ang mga J-pop na himig para sa album na orihinal na kinanta ng mga Japanese artist tulad ni Nachage at Asuka, Say Yes, Yutaka Ozaki, I Love You, Miho Nakayama at Once, Sekaiju no Dare Yorikito, kasama iba pa, kasama ang Japanese, English na bersyon ng kanyang number one hit na Lost in Your Eyes, at isang duet kasama si Eric Martin. Ang unang single mula sa album, I Love You, ay tumama sa number one sa International Cable Radio Chart noong ikatlo ng Nobyembre taong dalawang libo't sampu.
Noong Enero taong dalawang libo't labing isa, sumulat, gumanap, at gumawa si Gibson ng kantang Snake Charmer para sa pelikulang Mega Python versus Gatoroid. Noong tag-araw ng twenty eleven, naglibot si Gibson kasama ang kapwa nineteen eighties pop princess na si Tiffany. Noong Hunyo taong dalawang libo't labing isa, lumabas si Gibson sa music video ni Katy Perry na Huling Biyernes ng Gabi, T G I F, kasama ang ilang iba pang guest star. Noong ikadalawamput pito ng Agosto taong dalawang libo't labing-anim, nag-star si Gibson sa isang orihinal na Hallmark Channel na pelikula, Summer of Dreams, tungkol sa isang dating pop star, na sinusubukang bumalik, na mas nababagay sa kanyang sarili bilang direktor ng choir ng paaralan. Nag-record din siya ng kanta na pinamagatang Wonderland para sa pelikula. Noong Hunyo taong dalawang libo't labimpito, nakamit ng Billboard Gibson ang kanyang pinakamataas na hit sa chart sa mahigit dalawampu't limang taon sa kanyang duet kasama si Sir Ivan sa I Am Peaceman, na tumama sa numero dalawampu't anim sa chart ng Billboard Dance Club. Noong Hunyo taong dalawang libo't labing walo, lumabas si Gibson sa music video ng American heavy metal band na Voices of Extreme sa cover version ng Foolish Beat. Noong Marso taong dalawang libo't labinsiyam, nag-host si Gibson ng isang espesyal na programa sa SiriusXM Radio's eighties sa walong channel upang ipagdiwang